Magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Nash Tutor at welcome sa aking video. Ito ang pamagat ng aking kwento, galing sa masama at patungo sa mabuti. Noong bata pa ako, palagi akong gumagawa ng mga masamang gawain tulad ng sugal at kahit ano pa man. Noon ay sobrang sam, samang sama ang aking ugali. Mahilig akong manuntok sa mga kaibigan ko. Mahilig akong magnakaw ng mga, mga gamit na hindi naman sa akin. Palagi akong pinapagalitan ng aking mga magulang dahil sa tigas ng aking ulo. Pero hin- hindi ako nakinig kila mama dahil sa tigas ng aking ulo, sobrang sama ko noon. Dumating ang panahon, unting-unti ako umiiwas sa mga masamang gawain. Naisip ko na mahal ako ng mga magulang ko. Ayaw nila malagay ako sa mga Ayaw nila malagay ako at magpatuloy ako sa ugaling masama. Ayon, unting-unti ak- akong umiiwas. Ang una kong iniwasan ang manuntok sa mga kaibigan at sa aking kapatid naman. Dahil sa, dahil naisip ko na hindi maganda ang aking ginagawa at naawa ko sa mga kapatid ko at kaibigan ko. Dumating naman ang araw na nakaisip ako na magsuri. Humingi ng pasensya dahil sa aking nagawa sa kanila. Palagi, palagi ako humihingi ng pasensya sa kanila dahil sa sobrang mali na mali ang aking ginagawa ko sa kanila. Isa pa, hindi gusto ang aking mga magulang na magpatuloy ako sa ganyang ugali. At sabi pa nila mama, Nash, hindi mo ba alam na masama ang ginagawa mo? At isa pa, hindi masaya ang Panginoon sa ginagawa mo. At ito, dumating naman ang araw na unting-unti ko nang binabago ang aking ugali, ang aking sarili, dahil alam ko nang sobrang masama na ang aking ugali at nawalan ng respeto sa mga magulang kapatid, kaibigan. Pero pinag-isipan kong mabuti na magbabago na talaga ako at mag-aral ng mabuti. At sa hindi nyo pa alam, na grabe ako magsalita ng bad words or kahit ano pa man. Sa huli ay sinabihan na ako ng tito ko na magsimba dahil sa panahon ngayon ay sobrang hindi na maganda. Ang sabi ko naman sa aking tito na hindi muna ako magsimba dahil sa sobrang hiya, sabi ko sa sunod na Domingo na lang. Dumating naman ang araw ng Domingo, nagsabi naman ang aking tito na magsimba at doon nakapagdesisyon na ako na akong sumama dahil naisip ko na mahirap ang buhay kapag walang Diyos. Sa sobrang saya ko dahil maganda pala magpuri sa Panginoon kapag kasama ang pamilya at palagi ako makaisip na mahal talaga ako ng Panginoon. Sa panahon na ako ay nagbabago na, binigyan ako ng talent ng Panginoon. At ginawa niya akong musician sa simbahan. Malaki ang aking pagbabago sa ugali ko noon at ngayon. Malaki din ang aking pagpasalamat sa aking tito. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ako nagbabago. At hindi din dahil sa kabutihan ng ating Panginoon, wala ako ngayon sa, sa kanyang mga kamay. Dito nagtatapos ang aking kwento. Thank you and God bless.